Hello, hello, welcome, welcome. Jaclyn here again. Kamusta po ang lahat? Ayan, hindi na po tayo nakapagkamustahan. So, gusto ko lang pong mag-share ng mga thoughts at ayan po, i-share ko po to at makaka-relate po ang mga work at home na mga call center agents. So, last night, my shift starts at 8 p.m. until 5 a.m. But I was not able to had my shift. So, usually, pag may shift po ako, at least 40 minutes or kunwari kung 8 o'clock ang aking shift, magbubukas po ako ng computer ko or magse-set up ako around 7:20. So, ganun ho. Or pinaka-late na yung 7:30. So, bumangon po ako magsi 7:20, siguro mga around mga 7:15, binuksan ko na yung computer ko. So, yun nga po, to cut it short, I was affected by the Microsoft Windows outage. So, would you imagine, natapos po ako magsi 7 a.m. na po. So, that's around almost 12 hours of fixing lahat po, reboot, restarted ako, nag-restart ako, nag-shutdown ako, ilang IT po ang nakausap ko. So, hanggang ngayon po, affected po tayo, no? So, hindi po tinatanggap ng VPN yung aking login. So, ang naging unang workaround or troubleshoot is to change all my login passwords. So, sabi po ng TL ko, baka hindi ako nakapag-change ng password. So, ang iniisip ko, paano kayang naging monthly na ba yung change ng mga password natin? Kasi usually every 3 months, 'di ba? Yung mga SSO password namin every 3 months, nagpapalit po kami. There will be an email or an email prompt to us na nagre-remind na in few days, you need to change your passwords. So, nagtataka ako because I had also the same issue last month. So, I was late for 2 hours, but thank God, it was only 2 hours. Right now talaga, I was absent. So, hindi po, I will be paid. <laughs> Gagamitin po yung mga accruals ko or leave credits ko. But of course, sa work, I will be tagged kung ilan yung hours. Would you imagine, including my lunch? So that's 9 hours. Hindi po, mas nakaka-stress po kasi hindi po ako nakapag-break, hindi ako nakapag lunch kasi wala akong ginawa kundi mag Ayos na mag-ayos. So, thinking kasi sana makabalik ako, no? Makapag-report pa rin ako even half day lang. Even nga 2 hours lang, eh, maipakita ko lang talaga na makabalik ako at makatulong kasi during this hour talagang since how many days na naman naming travel waiver sa Amerika. So, talagang kulang kami sa tao. But talaga, ay, hindi talaga kinaya. So, umiiyak na ako pero hindi ko ano kasi nga high blood tayo, hindi ko siya gaanong iniintindi. Parang ano na lang, intindihin ko na lang na ganito na talaga yung outcome, wala akong magagawa kasi computer ko na yung nasira. So, pray lang ako ng pray, "Lord, bigyan mo ako ng IT na magaling, na makakaintindi." So, lahat ng IT na nakakausap ko, so overseas kasi yung IT namin, so mga Indiano, magagaling naman, kaya lang ang workaround nila is to reset my password, reset lang ng reset. Nakailang reset na ako, ang TL ko nakailang reset na, aside from naka-reset na ako sa sarili kong ano, may link 'no, to reset password. Aside from that, IT did it so many times as well. So nalito na, nalito na, hindi na talaga tinatanggap yung mga passwords maski na ilang beses gamitin. So, that's it. To cut it short, 8 hours na akong nagto-troubleshoot. Naiyak na ako. I did try again calling the IT services and then I told the <laughs> IT, "Kindly help me out because my shift started before 8 PM and then hindi na talaga ako maka-login. I'm so tired now." <laughs> Na medyo mangiyak-ngiyak na tayo. Sinabi ko talaga sa kanya yung frustration ko na I really need to fix this because or else I'll be absent again or I will be reporting on site. And ayun, sabayan pa ako sabihan na mag-o-onsite ako. Parang nakakaano na, na hindi nakakatulong kasi pagod na pagod ka na nga, tapos yun pa yung sasabihin sa'yo, 'di ba? But I'm also responsible of, syempre kung may issue ako, kailangan kong mag-onsite. Pero I really need to fix this. Ayun nga po, si IT, ang galing na ni-reset for the last time. Sabi niya, "Don't worry, I'll be fixing this." So, may mga ginawa siya. Ang tagal namin over the phone. So, tinry niyang i-reset ulit. Sabi niya, "Ilang beses mong ni-reset yung passwords mo?" So, sabi niya, eto, si syempre, ni-reset niya, okay na. So, you will be using this. So, sa help po ni IT, nag-reset po kami ulit ng passwords ko or mga logins ko. And then, he referred me to a chat IT agent. Why? Because si chat, i-remote access na yung computer ko. So, pati sa remote access, when I had my chat system, mayroong isa pang gagamitin, no, na i-remote, no, hindi ko rin ma-access. So nakailan din ako na so what you need to do is, of course, submit a report. Take note of those report kasi kailangan yun. Syempre, para validated, take note, write down if you can write down all the reports of that had happened para si TL aware. Hindi isipin ni TL na talagang parang gumagawa ka ng paraan para hindi makapasok, no? Wala, mas grabe pa nga ho yung hirap ko dahil hindi po talaga ako tumayo sa upuan ko. Hindi ako nakakain, mas masakit, mas okay pa yung may trabaho ako, nagchat-chat ako kasi break time tayo ako, nakakakilos ako. This one, hindi talaga ako. Ang sakit ng katawan ko, sakit ng ulo ko, buong 12 hours, hindi po ako nakatayo. Ihi lang po ang pahinga ko. So, yun nga po, ginawa po ni chat, ni-remote access po niya. Habang sa loob ng 12 hours na yon, nagbabasa-basa po ako. You can also take note of the errors. Lahat po ng errors, pag i-enter po ninyo sa Google, ang reason po niya ay sa Microsoft Windows. So, parang kinabahan na ako. Bakit hala? Parang naapektuhan ako. Eh, ang tagal na nung outage natin sa Microsoft Windows. 'Di ba? Remember, one month ago, nagkaroon ng outage yung mga airlines. So, ngayon, hala, sabi ko, click ako ng click, search ako ng search. Yun nga, yung mga errors na yun is affected ng Microsoft outage. So, ngayon, pati yung VPN mismo, yun yung naapektuhan. Hindi niya ma-recognize maski na ilang beses po kayo mag-change ng inyong mga password. So, nakita ko si IT nire-remote access na niya, but please keep in track or monitor the chat because si IT may mga inuutos sa inyo. So, read, habang nagre-remote si IT, huwag niyong pababayaan siya kasi minsan mayroon siya mga tinatype na hindi niya kayang gawin remotely. So, you need to also keep track or keep an eye on your monitor kasi minsan mayroon siyang tinatype na ipapagawa sa inyo. So, yun nga po, si remote chat, I think almost 1 hour din niyang ginawa. Mayroon pa nga akong Pinoy na IT, local IT na <laughs> tumawag din kasi si TL humingi na rin ng saklolo sa remote IT namin. Iniwan din ako. Inaantay kong balikan ako, hindi rin niya magawa. So, To end that, so kailangan lang reformat or we call it re-image kasi nakita ko na re-image yung Microsoft Windows and at the same time, nagpaalam si IT sa akin na some of the applications will be reinstalled. Pumayag ako at yung VPN talaga, ni-uninstall niya at ni-reinstall niya. But before that, I saw that the Microsoft was reformatted as well or reinstalled as well. So, masyadong maraming apps siyang binuksan, hindi ko na maintindihan dahil hindi naman tayo technician, hindi naman tayo ma-eme-eme, maalam sa computer, no? Pero, syempre, work at home tayo at call center agent, medyo natututo na rin tayong dapat mag-troubleshoot, what are the things to do. So, instead of going on site, I decided to provide more patience na talagang kinlaim ko na maaayos ko siya today after, yeah, I will not sleep, <laughs> I will not end my day without fixing this. So, 12 hours of trying, would you imagine? So, sa mga nagkaroon, magkakaroon ngayon po si Carms. Hi, Carms! Shout out tayo sa ka-SD ko. Si Carms ay nasa chat na rin. Kakaawa siya kasi sinabihan siyang pumunta sa isang on-site namin kasi ang nearby na isang company namin is sa Baguio instead of going here in Manila, doon papa-re-image. So, I was, ano, parang naawa ako sa ka-SD ko na, hala, bakit ganon? Sabi ko, try mo lang nang i-try makakuha ng magaling na IT at pwede naman yan gawin sa bahay. So, talaga ni-re-image yung computer ko. Thank you, Lord. Binigyan ako ng wisdom na hindi na napanghinaan ng loob. Talagang nag-chat ako na nag-chat, tumawag ako ng tumawag at binigyan ako ng IT na magaling na inassure niya ako na magagawa to ngayon. Hindi aabutin ng ilang araw. Hindi ko kailangan pumuntang on-site para magpaayos. So, yun lang sa mga tulad ko na may hindi makapasok sa VPN, mag-IT nga po kayo at yun nga, this is due to the Microsoft Windows outage, maapektuhan at maapektuhan remotely ang ating mga PC. So, thank you very much. It's been 12 minutes. So, thank you very much for watching my video. At maraming maraming salamat po sa mga followers natin. Nakakatuwa po last time, nasa school po ako ni Aljur. Nakatayo po ako doon. May lumapit sa akin na ka-sister natin, na follower natin, na tuwang-tuwa siya. Fina-follow po kita, sis. So, thank you at may mga natutulungan po tayo at may mga suki po tayo nanonood. So, please follow, comment, and please React on my videos at I'll promise that I'll be making more videos na makakatulong po sa inyo. So thank you again. Have a great Wednesday. God bless everyone. Thank you.